Bracelet.
Tagal ng kasama namin.
Ano to? Pang Y2K na bracelet.
Time check, 7:10, Monday, April 28, 2025.
Baka gusto niyo, may posas niyo yung sarili niyo rito pag wala trip.
Punta kami ano, Tagaytay. Bawal ata yan pre sa video eh. No?
Ha?
Bawal ata yan sa video. Kasama nga pala natin si Luis, si Marlo.
Pagpunta ko nga doon, ano?
Apat lang kami. Di natuloy si Aisha, no?
Pagpunta ko doon, sabi ng ate,
Bagal mo, bay. Ang ina, drip mo, pag. Pre.
Nagagamba o magsasama.
<laughs> Ayun, o. Forma sapatos mo yun, no?
Ano yun eh, parang bike.
Bike.
Oh, bike talaga yan.
<laughs> Forma yun, no?
Tinitis niya yung tol. Sira-sira na yan, no? Pambakbakan niya, no? Let's go!
Wag. Lo! Nag-gown ka pa ba? <laughs> Telot si Marlo, telot. Nag-gown pa ba? Tapos na mag-makeup?
Two.
Joke lang yun.
Ayun na, nagmaskara si Marlo, ah.
<laughs> Sige na.
Nakamaskara ito, ah. Angas doon, nakamaskara.
Eh, nagpapareban pa eh, mag-makeup eh. Oh. Lo, saan pasok natin, Lo? May forma na tayo. No oras kaya tayo makapunta dun, no? May dala tayo, no? Good morning, Philippines!
Pag paaraw, paaraw, Nel, paaraw.
Araw.
Ang ina.
Vitamin D. Vitamin D, pampatalino ng buto. Dito kalupit yung pilyo yan, pre. Oh, pilyo. Shoutout sa mga pilyo. Kaya kalulupit yung mga jeep dito sa Dasma.
Dadangkalin mo kung ano kahaba.
Parang ano, jet.
Ano, forman nyo?
Doon tayo sa pinakadulo. Ang haba. Kala mo ano yun, no? Tren. <laughs> Let's go. Tren.
Aba.
Huwag niyo kakalimutan. Ay, gago ka, Jay. Tang ina, nabasag yung iPhone.
Hindi ako ng basag ko.
Ayun oh, yung likod oh.
Gago, nag-crack. Trabaho ko yan eh.
Ayun na, para yun.
Trabaho ko yan eh.
<laughs> Nagkaroon pa ng trabaho, sideline.
Yeah.
Pwede na, di na masama. At least saan ka nakakapunta, no?
Sila nyo, sila nangihina na eh. Bawa, may puwet. Bawa, may puwet ng hininga.
Ito muna yung tattoo. Oh. <laughs>
Okay, angas. Angas.
Angas niya.
Angas mo, ya.
Para walang mahulog. Eh, pre, kita na yung ano, Cambodia.
Ano, Burj Khalifa.
Baba na kayo, bay.
Philippines.
Ako muna, lo. Ako muna, lo.
Ang ina niya. Nauna pa talaga.
Ah, may wallet to. Kanino to?
Ano, kupal ka kasi. Ay, gago.
Okay lang yan. Tayo, nakakuha tayo, no? Alright. Time check, 8:35.
Ay, basahin niyo muna, tuloy po kayo.
Andito na kami sa Baclaran. Baclaran ba to, pre?
Alangan. <laughs> Alangan, men.
Ano mo, di ko na makabisado to eh. Ano ka ba?
Tayo, sa ano yan? Quezon yan, Quezon.
Dito tayo sa simbahan. Dadasal muna tayo kahit panandalian lang. Mabawasan lang yung ating kasalanan. Huwag niyo kakalimutan. Ay, gago ka, Jay. Tang ina, nabasag yung iPhone.
Hindi ako ng basag ko.
Ayun oh, yung likod oh.
Gago, nag-crack.
Ayun lang.
Yung harap. Ba, iba naman nangyari.
Nahulog.
Dito wala. Ay, gago ito. Ayun, oh.
Hindi, meron talaga yan.
Meron talaga. Yun mo.
Pero ito, putang ina.
Ano mo? Sige, case mo lang ulit.
Ayun.
Baka mas
Kaya anong oras magkakaroon ng tubig ya? Anong oras magkakaroon?
tubig yun,
Hindi ata Tangina, nabasag iPhone natin, buddy.
So sad, akin na kasi kupal kasi tropa. Hindi na sinama yun eh.
Wala. Jay, singilin kita, Jay, ah.
Ah, leche. Ay no, ipon ka dyan ng mga kandado.
Anong yan? Basag, oh. Awit ya.
Kandado ng pagmamahalan nila oh.
Ano nakalagay, oh? Free HIV.
Bibigyan ka ng HIV.
Bigyan tayo HIV.
Nakita rin ang ating lantas.
Alright, let's go. Tapos mamaya, maghanap kami ng ukay.
Jubilee! Jubilee!
Ito yung nahulog na ano, bench bat ni ate, oh. Kinuha ko. Bench bat nga ba to?
Kaya ate, tanga kanina pa yun.
Bench bat nga ba?
Bench bat yan eh, no?
Bench bat nga.
Ate, no, pang mga cutting boys, oh. Yes, sir.
Tara, hindi ata mag-ano eh.
Tara na, ban, ano na.
Tara, wag na, wag na. Tara. Ano, gusto ko pa naman sumwerte sa buhay para magkaroon ako ng ano, opportunity.
Alamin na natin yung lugar dito. Yan, isang diretso yan, pag ganun tayo. Vlog.
Mahulog ah.
What's up, my poo? It's my vlog.
Let's go. Dito na kami sa Baclaran.
Welcome to my journey. Dito na kami sa Baclaran, talagang maghahanap kami ng mga mabisang paninda.
Alright.
Ewan lang namin kung saan kami makakarating, kung anong oras kami makakain.
Pew pew. Pre, pre, patapim.
Ang mahalaga, makahanap kami ng paninda.
<laughs> Pre, pre, patapim. Ayun, tempered glass, 50 na lang.
Ay, yung mga ganyan, dito sa...
Ano, may Jollibee dito. Let's go. Pasikat lang.
Ito pa rin, dami, oh.
Ay, lugar to.
May pearl na sapatos dun, oh.
Peke naman yan eh.
Oo nga.
Ang kalat.
Mga tong sahur. Tara, tayo, tayo.
Tung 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 sahur.
Puro damit pala dyan. Ay, may taasan dito.
Let's go, agents! <laughs> Sana may makuha tayo ngayon para sa araw na to. Awitan talaga. Eh, hindi nagana ba eh.
Matamad dyan.
Mukhang mas gusto ko dito.
Tara, mano-mano.
Mas trip ko dito.
Diyan mo kami dito, kung ano kami dito. Ingat lang.
Mas mabilis dito. Mas mabilis.
Si Louie.
Yahan na ng itak yan.
Grabe mga tao pala dito. Violente tao dito. Mga arrogante.
Bago ko yung dito ng ganyan. Kumusta tayo dito, pero di makalabas dito. Hindi tayo makalabas dito.
Puro tung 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 sa mga tao dito.
Ayun, ang dami ano.
Ano po yan, te? Brand new, te? Oh, may over us.
Okay ah. Sa mga t-shirt.
Uy.
Totoo na nga ba?
Si Luis mamaya pa ito mag-yosi, di ba, Luis?
Hindi, hindi ako nag-iyosi.
Hindi. Hinihingi niya yung yosi sa akin. Sabi ko, kuya, ano, pwede ko nga ito eh.
Ay, ginawa man ang story.
Lumingon sa akin si Luisa. <laughs> Kikino kayo.
<laughs> Sabi niya, pahits naman yan.
Naipag-usap sa ano?
Wala na, bisto ka na.
Sa utak ko. Naipag-telekinesis, gago.
<laughs> Psychopath. Dito kami ngayon sa...
Saan ang shortcut natin ito, ba Divisoria?
Ano ba lugar to? Di namin alam to kasi nag-ano lang kami.
Tanga, di ko kabisado to. Baka alam mo.
Nag-explore lang kami dito eh.
Wala na ako, maliligaw tayo.
Ano, malayo pa ang Divisoria yan.
Oh. San-san tayo nadaan, pre? Complete. 34 diamond nakuha natin. Ano is picture? <laughs>
Solid.
FD, nagutom kakaano, lakad.
Das Malup.
Philippine Loop. Bayad yung ano, kada metro namin. Pre, di na ata tama yung adventure natin, pre.
Sakay tayo?
<laughs> Parang iba na eh.
Oo nga, parang naman talaga sakay talaga dapat, pre. Kala mo wala kang malakas yung karga-karga mo ngayon.
Parang,
Maganda talaga sakay tayo, pre, promise.
hindi, okay lang naman lakad kung kakayanin nyo rin eh.
Kaya nga eh, sila nga eh.
Ah, ang ina.
Tara, lakad!
Hinaya nyo pa yung nakatayo palagi. Ah, mukhang hindi na tama to, pre.
Wala na, wala nang ano to, wala na sa katinoan to mga to.
Mali ata to.
Wala nang saysay to.
Nakapagod. Ah, pagpunta natin doon, gutom ulit tayo, no? Ah, hindi ko ninais.
Hindi ko nais to, hindi ko nais. Hindi nakasakay. Ako.
Lo, si Marlo daw, lakad, lo. Hindi tayo daw sakay si Marlo, lakad.
Ay, nagagalit kayo, ay, hindi sinusunod yung ano nyo.
Ayan. Kayo, ah.
Pero nga sinusunod ko eh, lakarin nga natin.
Ay. Ayan, yari kayo. Haba ng biyahe. Ito kasing kasama namin si Marlo, gusto maglakad eh. <laughs> Sabi ko, jeep na lang kami.
Hindi naman mabalik sila sa sitwasyon nila, no? Kaya sa'yo ako lagi.
Boring. Kung nilakad natin yung lo,
Wala na, naka-wheelchair tayo ngayon.
ano na tayo?
Wala ka talaga din.
Polio. Naka-polio na. <laughs> Ano ganito?
Mga polio na tayo.
Arbor na yan, Columbia.
Ay, nawa ka na.
Ay, welcome to the Philippines.
You can do a flip on jeep.
I will tour you to this point of the power system.
You can do a flip.
Hello po. Where are you from?
Ay, ilong ko ba?
Ilonggo ba?
Ilong ko ka?
Nagalo, no? Go ba, Jay? Time check, 10:50. Ngayon, pababa na kami.
Kakanan daw tayo dito.
Dito na kami sa Divisoria. Sa kaya maraming bilihan dito. Maghanap kasi kami ng mga ukay, mga cups na pwede namin may benta. Para pinapaikot lang namin yung pera. To, nakita ko na
Dito tayo, let's go.
Sama ang mga agents. 12:27 hanggang ngayon wala pa kami nakukuha.
Nag-jeep pa sa Hong Kong. Nasa ano na kami? Nasa ano ba ito? Ano ba itong ano to?
<laughs> Sa ano na kami?
Ilocos na kami.
Ilocos Norte na kami. Ano?
Wala nang alam, no, sa papunta.
Wala kami mabili. Sa pinusukan naming mall, wala rin kami nabili doon.
Next spot agad.
Puro tanong-tanong lang.
Yo, abangan niyo yung mga susunod na drop ni Jasnel.
Oo.
Marami siyang drop ngayon.
Ayan. Kanina, tumingin kami ng ano, cup.
Airdrop. Airdrop.
Tapos kala namin 100. 400 pala yun.
Aray, galawang buraot pa rin kasi hanggang ngayon.
Tinawanan tuloy kami.
<laughs> Kala ko taga kala ko sa Fatima ko.
Practical lang. Ay,
Kinatukan nga pala ako ng kosa ko.
practical lang tayo.
Tama ba yan? Si Gary yan, san?
Hindi, kasi may... Ano, Jay, di na nakapagpigil, Jay. <laughs>
Ang ina na ito.
Hindi nakapagpigil.
Hindi na. Hindi na kinaya.
<laughs>
Baka alam sa pate mo ko.
Ay, tinatukan nga pala ako ng kosa ko.
Practical lang tayo.
Tama ba yan? Si Gary yan, san?
Hindi, kasi may mas mababa pang presyo kaysa sa iba eh. Hindi yung bili ka lang ng bili. May mas mura pa dyan. Ang ina mga CR yan, may mga bayad. Tiisa na lang tayo pre hanggang mamaya. <laughs> Eh pre, ihiyan mo yung gulong oh. Ang hirap naman dito sa lugar na to.
Jay, pinakita ko, Jay.
May nakita daw siya. Ano nakita mo, lo?
Ang init, ang Pinas, boy. Ayoko na.
Grabe yung init dito. Nakakalusaw ng balat. Ayun na kasi mga CR yan, may mga bayad eh.
Hindi na kaya to.
Lupit mo talaga, Jay. Parang ang aso, Jay. Saan ayun na, gwardiya, Jay, gwardiya.
Guardian.
<laughs> Pati sapatos. <laughs> Palag-palag na, tara na. Gago. Let's go, agent. 129, let's go, agents. Nagtatala na yung dalawa dito.
Bobo, kailangan natin na ng pocket money din doon. Okay na yun. Bakit sa makakain?
Ay, ano pre? Inabot na tayo ng dilim. <laughs> Ay, nakakahanap.
Kasi ang tagal niyo daw kasi.
129, let's go, agents. Nagtatala na yung dalawa dito.
Bobo, kailangan natin na ng pocket money din doon. Okay na yun. Bakit sa makakain?
Ay, bawal mag-video, te. Paano pag sa kanila, te? Okay lang ba sa kanila lang dalawa?
Hindi, kuha pa yan. Kahit mga 10. Kuha pa tayo nito.
Sa inyo na lang, <laughs> bawal mag-video. Ang <laughs> damot naman niya. Ayaw maging artista.
Ikaw na lang tayo.
<laughs>
Ikaw na lang tayo.
Gigaw na lang kayo. Te, bawal naka-video dito, te.
Oo, kasi ano na dito. Scandal pa bigla, ura ka po.
Nagka-brown out pa bigla. <laughs> May ilaw dito sa kabila eh. Oh, may ilaw dito.
Wala, sinadya, oh.
Pero dito walang ilaw. Yon. Siyempre, <laughs> hindi pa kayo nakakahanap.
Kasi ang tagal niyo daw kasi.
Ate, nababad trip na oh.
Magkano sa ganda, te?
Okay lang daw mag-video. Pre, napanood tayo sa ano pre, TV pre. Saan tayo?
200.
200 ito po.
Gago, kita ka dyan, may kinuha ka.
Yung ano.
Yeah. 8 up.
Wala, magbabayad sa'yo na.
<laughs> Kalahati lang muna. <laughs> Sa Pasko na yung kalahati.
Baby pa! Tangina, ito na nangyayari sa amin. Wala na. Sakit ng pako, puking ina. Makabuluhan. Isa, may FT. Nasaan kami ngayon?
Marlo, bumili ng ano.
Tignan nyo kami, nasaan kami. Napakalayo na.
Punta ng Divisoria, Baclaran, tapos nabili niya lang ikaw, tapos kikiam.
Ano? Yung pastil.
Time check, 4:31. Ito naman kami sa bandang Lumina. Titingin kami ng ukay. Sa tagal namin
Dito na kami, hindi ko na kaya. Sa akin na, hindi na namin kaya.
doon, ito lang nabili namin, oh. Dito tayo sa malaking ukayan ng Dasma. Ay, Imus pala to. 50% off daw dito eh. Baka may makita tayo mga malulupit talaga hindi natin malilimutan na pwede natin suotin habang buhay, habang kailan.
Yes, sir. Okay ba ba yan, Nel? O magkasama na.
Pareho lang yan. Tara, pasukin na natin tong mahiwagang lugar na to.
Yung arrival dyan, Nel, oh.
<laughs> Sa Pasko na yung kalate. Time check, 5:11. Ito yung mga nakuha namin, oh. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Dami namin nakuha.
Dahil bumili Yossi. Gago Paldo, wala. Layo ng pila natin.
Nakuha namin sakit ng ulo. Yosi na naman kayo, Jay. Ang inang yan.
Gago Yossi, di ako nag-Yossi.
Yagi na kayo nag-yosi.
Luis Nagano.
Ito, nag-vlog lang ako. Nag-yosi pa kayo.
Aray, may Yossi kayo.
Tigil ko na nga to. Yes! Nakakapagod na araw na naman. Kasama ko si Marlo. <laughs> Si Luis. Luis, ano ba totoo mong pangalan? <laughs> Ito kahit ngayon, di ko kabisado pa buong pangalan ni CJ eh.
Ang ina, bibitig ko sa'yo.
Tangina, wala kami napili dito sa lugar na to. Pinagod lang namin sarili namin, pero sa tingin namin sa sunod, di na kami mapagod. <laughs> Yan.
Video mo kami. Ah, camping. <laughs> Camping, camping, camping kayo.
Ito dito, diamante na to.
Tangina, di na kaya, guys. Guys, tuloy eh.
Yan banat yan. Layo ng nilakad dati kanina. Marlo kasi.
Yung mga sapatos pa namin nandidikit. <laughs>
Sakit na nga ng pa ako rin eh.
<laughs> Gago, pinagtitingin na tayo ng mga nakamotor dito, pre.
Ano yung pogs? <laughs> Antay na ito.
Ay, area 1, may dalang pogs. <laughs> May dalang pogs. Ay!
Kasama niyo yan? Hey!
Kandong ka na lang, kandong. No.
Babang sabi to.
Bumaba pa kasi. Bumaba pa kasi.
Ito mo na ako.
Kuya, sa kaliwa ka kuya, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Alay mo mabigat.
<laughs> Makakababa na din. Woo! Sa wakas, time check, 6:23.
Tangin ang kakupalan yan.
Uwi na mga bay. Uwi mag-isa. Shoutout kila CJ, kay Luis at kay Marlo. 6:30. Ngayon pauwi na tayo sa tahanan natin para magpahinga at matulog para may full charge tayo bukas ulit. Bebenta siguro tayo ng ice candy. Di kami nakapaglatag ngayon dahil galing nga kami. Ay na, kalahating araw tayo nagsama. Simula alas 6. Tapos alas 6 din uwian natin. At yun, bukas de, magbebenta ako. <laughs> It's me, the one and only JZNEL. Always remember, trust your crazy ideas. Let's go, agents! Whoop!